Tattay, ket rugianan tayo rin, kakabsat, ti dengngeg ti sao ti Apo. Yan, ket matatagpuan po natin ang ating teksto sa Hebreo 11:6. Yan, sabi po niya, "Hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang walang pananampalataya sa Kanya, sapagkat sino mang lumapit sa Kanya ay dapat sumasampalatayang may Diyos at Siya nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya." Yan, Hebreo 11:6. So, bago po natin ibigay yung pamagat, ayan, ibibigay ko muna yung kung anong ibig sabihin ng pananampalataya. So, ang pananampalataya ay ang pagtitiwala sa isang bagay o isang tao. Ayan, katulad ng pinakamadalas gamitin sa mga banal na kasulatan, ang pananampalataya ay ang matibay na paniniwala at pananalig kay Jesu-Cristo na umaakay sa isang tao upang sumunod sa Kanya. Kailangan ang pananampalataya ay nakatuon kay Jesu-Cristo upang ito ay umakay sa isang tao tungo sa kaligtasan. Ayan, so, mga kapatid, ngayong hapon, ang maibibigay ko po na pamagat ay ano ang tunay na may pananampalataya sa Diyos? Yan. Ano ang tunay na may pananampalataya sa Diyos? So, una po, ayan, hinahanap ang Diyos. Yan. So, ibig sabihin po nito ay yung inuuna natin ang Diyos. So, ayan, alam ko na, alam niyo na po yung maibibigay kong Bible verse nito. So, ano po yung, sino po yung nakakaalam?
Matthew 6.
Yes, ang galing. <laughs> Ayan, Matthew 6. Matthew 6:33. Sabi po niya, "Ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ang ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito." So, anong ibig sabihin nito, mga kapatid? Ayan, kapag pala inuna natin ang Diyos sa ating buhay, ayan, ito ay nagpapakita na tunay ang ating pananampalataya. Ayan. Naniniwala tayo na kapag inuna natin ang Diyos, ayan, ang lahat ng ating pangangailangan ay ibibigay niya ayon sa kanyang kalooban.
So, ano ba yung mga posibleng ibibigay ni Lord sa atin?
Food, shelter, and clothing.
Ayan. So, talagang alam ko naman na alam nyo. <laughs> Ayan.
Mm.
So, pero sa mga iba, ayan, hindi nila alam yon. So, kailangan natin sabihin yung ating tatlong basic needs.
Mm.
Ayan. So, ito po yung food, shelter, at saka clothing. So, ito ang mga basic needs o mga mahalagang bagay na ipagkakaloob sa atin ng Diyos kung uunahin natin siya. So, pangalawang example ko na maibibigay, siyempre itong prayer meeting, di ba mga kapatid? Ayan. So, maipapakita lang na tunay ang ating pananampalataya kapag inuna natin ang Diyos sa pamamagitan ng prayer meeting.
Amen.
So, salamat sa mga kapatid dahil inuna natin siya ngayong prayer meeting.
Amen.
Ayan. So, paano naman natin maipapakita na inuuna natin siya? O, di ba? So, ito, maipapakita natin ito sa pamamagitan ng araw ng linggo. So, isa yon, di ba? Yung prayer meeting, tapos araw ng linggo, pangalawa. Ayan. So, dapat bago ang lahat ay pumunta muna tayo sa simbahan para magpasalamat, ayan, magpuri, at makinig ng mga salita ng Diyos.
Fellowship.
Ayan, di ba? Ang sarap ng pakiramdam kapag inuuna natin ang Panginoon, lalo pag sa linggo. Ayan. Ang imposible, nagiging posible. Ayan. Naranasan nyo na ba yon, mga kapatid?
Amen.
Amen. Lahat tayo sigurado nakaranas na yon.
Matthew 6:33.
Maraming karanasan. So ako, marami ng beses kong naranasan. Ayan. Mayroon yung time na masama yung pakiramdam ko na pumunta dito sa ating simbahan. Ayan. Pero dahil inuna ko ang ating Panginoon, ayan, pumunta ako dito sa church.
Kadwa
Pagkatapos ng simba, bumuti yung aking pakiramdam. O, di ba?
Amen.
O, di ba? Tunay ngang walang imposible sa ating Panginoon kapag inuna natin siya. O, pangalawa, example, meron yung time na nag-away kami ng aking asawa. <laughs> Ayan. Although, ano lang naman yon, mga konting ano lang, pagkatampuhan. Ayan. So, kasi kung minsan, di ba, meron din yung hindi natin maiwasan na magkaroon ng problema o magkaroon tayo ng tampuhan sa ating mga asawa.
Hindi magandang nagmamahal na may tampuhan. Puro biawayan.
Ayan.
Hindi maganda.
So, kahit na tayo ay Kristiyano, talagang nakakaano tayo, nakaka Ramdam din tayo ng ganon. Ayan, darating at darating na darating talaga yon sa atin. Yung magkaroon ng tampuhan, ayan, awayan, o yan, sa ating asawa.
Tukso. Oo, tukso.
Ayan, hindi lang sa ating asawa, lahat, sa ating mga kapatid.
Lahat na, bahay.
Ayan, lahat na. Ayan, so meron time kasi, ayan, ikukwento ko na, no. Ayan, meron yung time kasi na nakagayak na kami ng papuntang simbahan. As in, nakaano na kami ha, naka-ready na kami. Talaga, paalis na lang talaga. Pero, ang dyablo, gumawa ng paraan. <laughs> Talaga si Diablo talaga, no? Gumagawa talaga ng paraan yan. Ayan, para kami ay mag-away.
Mm.
Yung time na yon, ako pa naman ang magli-lead ng praise and worship. <laughs> Ako pa naman yung magpapakanta sa araw na yon. Ayan. So, pero, nakalimutan ko na kung ano yung pinag-awayan namin. Basta nag-away kami yon. Ayan. So, ang bagsak, ayan, ako lang yung pumunta. <laughs> Meron pa ngayon time, bakit si brother <laughs> nasaan? Sabi nila sa akin. Sabi ko, may ginagawa siya. Ganun na lang sinabi ko. Ayan. Eh, hindi siya pumunta. Ako lang yung pumunta. Ayan. Pero sa totoo lang, hindi yun naging hadlang para makapagsimba ako. Ayan. Hindi ko hinayaan na gumawa ng dyablo para hindi tayo magsimba. Ayan. So, ang ginawa ko, pinagkatiwala ko na lang kay God yung aming pag-aaway. Ayan. At hindi ako nagpa-apekto. Talaga, hindi ako nagpa-apekto. Ayan. Kasi, naniniwala ako. Ayan. At nananampalataya sa ating Diyos na maayos din namin kaagad yung aming pag-aaway. Ayan. So, nagpakanta ako ng malugod sa aking puso. Ayan. So, nanalangin ako sa ating Panginoon na sana pagkagaling ko dito sa simbahan ay magkaayos kami. Ayan. So, at kay buti ni Lord talaga. <laughs> Pagdating ko pa lang sa bahay namin, ayan, kinausap na niya ako. <laughs> O, di ba? <laughs> Ayan, napakabuti talaga ni Lord. Ayan, yung imposible, talagang gagawin niyang posible talaga. So, basta, uunahin natin si Lord, di ba? Ayan, so, napakabuti niya at dininig niya ang aking panalangin.